Kim Chiu at mga PBB host pinasok na ang bahay ni Kuya Kim at mga host excited na para bukas. Dahil bukas na nga ang inaabangan na pagbubukas ng bahay ni Kuya, ay magkakasama na nga ngayon ang mga PBB host para sa kanilang ginaganap na rehearsal ngayong gabi. Bago rin sila nagtungo sa kanilang rehearsal ay nagkasama-sama ding kumain sila Kim, at iba pang mga host. Sa pagdating din nila sa bahay ni Kuya, ay kaagad naman na ipinasilip nila Melai at Kim ang kanilang mga behind-the-scene ganap, kung saan ay makikita nga na maging sila ay excited na din sa mga magaganap bukas.
At ang ating PBB. So, hello kuya. Ah, sige, sige, sige. Ayan na. So, dito na kami mag-rehearsal na kami ng Pinoy Big Brother Gen 11. At ayan na nga oh, ang ating mga host.
Kaagad rin naman na winelcome nila Kim ang pinakabago at pinakabata nilang kasamang host na si Miss Alexa Ilacad. Dahil din sa tagal ng magkakasama ay hindi nga makakaila na talagang close na close na sila Kim, Bianca, Melai, Robi at Enchong.
So, dito na kami
Ito naman ang ilan pa sa masasayang ganap sa pagpasok nila sa bahay ni Kuya. Ngayon pa lang din ay marami na ang nag-aabang sa kanilang panibagong season.
Distributing of the script.
Uy, gender reveal na! Kung girl or boy, excited na
May kanya-kanyang script din ang bawat isa sa kanila.
ba kayo?
Kami.
Are you okay? Kinsa daw na? Kinsa na?
Kinsa na ako ni.